Sa gilid ng isang liblib na bayan sa norte, naroon ang isang malawak at marangyang mansyon na minsang pag-aari ng pamilyang Marquis, isang pamilyang makapangyarihan, respetado, at kinatatakutan noong sinaunang panahon. Ngunit sa loob lamang ng isang gabi, bigla nilang iniwan ang mansyon at hindi na muling bumalik. Si Lira, isang mamamahayag na mahilig magsiyasat ng mga misteryo, ay napadpad sa bayan upang imbestigahan ang rumrong muli umanong may kumikilos sa mansyon. Ilang residente ang nagsasabing tuwing hating gabi ay may nakikitang mga ilaw na nagbubukas sa itaas na palapag, kahit walang tao roon. Nang lapitan niya ang caretaker na si Mang Ompong, ito'y nagbabala. Mas mahigit, iha, hindi inabandona ang mansyon dahil sa utang o gulo, kundi dahil may natutulog na kasamaan sa loob. At nagising nila. Hindi na tinapos ni Mang Ompong ang kwento. Tumalikod ito, nanginginig. Pinili pa rin ni Lira na pasukin ang mansyon. Sa loob, halos kumpleto pa ang mga kagamitan, mga lumang kurtina, mamahaling lamesa, at mga litrato ng pamilyang Marquis. Ngunit ang pinaka nakakuha ng pansin niya ay isang maliit na kwartong parang teatro, puno ng mga lumang manikang dekawad. Sa harap ng maliit na entablado, nakaukit ang nakakapangilabot na linya. Huwag silang gigisingan. Pagbalik niya para kuhanan ng litrato, napansin niya. Kulang ang isang manika. Habang lumalakad siya sa pasilyo, narinig niya ang langitngit ng sahig sa ikalawang palapag. Parang paang mabagal na umaakyat sa hagdan. Nagtago si Lira sa likod ng malaking aparador. Napasilip siya ng kaunti. May anino. Payat, maliit, para bang manika. Huminto ito sa may hagdan, saka dahan-dahang tumingin sa direksyon niya. Hindi dapat makagalaw ang ganoong bagay, ngunit naramdaman ni Lira ang malamig na kilabot ng bahagya itong ngumiti. Sa attic, natagpuan niya ang isang lumang talaan ng pamilya Marquis. Nakasaad doon ang nakakatindig balahibong kasaysayan. Noong unang panahon, ang mga Marquis ay mahilig mangolekta ng mga manikang mula sa mga sinaunang ritual. Ang bawat manika ay may kaluluwang nakabigkis para protektahan ang pamilya. Ngunit isang gabi, dahil sa kasakiman, sinubukan ng padre de pamilya na gantihan ang isang karibal gamit ang isa sa mga manika. Ang ritual ay nabigo, at ang mga espiritu ng manika ay kumawala. Mula noon, isa-isang nawawala ang mga kasambahay at miyembro ng pamilya. Sinabi ng huling nakaligtas, mas mahigit, hindi kami umalis ng mansyon. Nagtago kami, pero kahit saan kami magtago, sinusundan nila kami ng mga manikang hindi natutulog. At noong gabing iyon, iniwan nila ang mansyon ng hindi lumilingon. Sa gitna ng attic, may isang lumang bol. Nakabukas, at sa loob nito, ang nawawalang manika. Ngunit ngayon, nakatingin na ito kay Lira. Sa sumunod na sandali, may mga daliri ng manika na kumapit sa balikat niya mula sa dilim.
Isa pa, dalawa, sampu, parang pamilya ng nagising na mga espiritu. Sa huling hibla ng lakas, narinig niya ang bulong. Mas mahigit, salamat sa paggising sa amin. Isa ka na ngayon sa amin. Kinabukasan, sinabi ng mga residente na may nakita silang bagong ilaw na nakabukas sa mansyon. At sa teatro ng mga manika, isang bagong figure ang nakalagay sa gitna. Isang manikang kahawig ng isang babae, nakangiti, nakadilat ang matang wala ng buhay. Si Lira.